Ito na mga idol, luto na yung tilapia na iniihaw natin. Nasunog na o pati buntot. Yun. Lalapangin na natin to mga idol. Napakasarap mga idol. Grabe, alisin na natin. Uy. Grabe, ang sarap mga idol. May mga uling-uling pa. Kalkalin natin yung mga uling-uling. Sarap mga idol. Oh. Kain tayo. Manghugas muna tayo ng kamay mga idol. Kain. Ito mga idol, sinangag ito, sinangag. Tapos ay sausawan natin. Tapos may ano din tayo. Talong, saka okra. Galing dun sa ating garden mga idol. Kain tayo. Tapos may kamatis mga idol. Hmm, sarap mga idol. Napaka maliwalas dito mga idol sa puno, sa ilalim ng puno. Tapos ganito yung ulam mo. Oh. Hmm. Ito mga idol ay ano, almusalan ko pa lang. Sinadya ko talaga ipakita sa inyo mga idol. Hmm. Sarap mga idol. Paglutong uling talaga mga idol, napakasarap. Sobra. Mabango tapos ay ano, malasang malasa mga idol. Hmm. Parang bibitinin pa tayo sa ano ito ah. Yung pagkakaluto ng aking talong ay nalabog na mga idol. Hmm. Hmm.
Ito nga pala mga idol yung aking sausawan na may sili din, saka kamatis. Kasi ano, yung sibuyas. Hmm, sarap. Hmm. Sarap pala ng ano, ng inihaw na tilapia. Hmm. Sarap ng okra mga idol. Batang-bata pa yung okra. Hmm. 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 Hmm.
Nabitin tayo mga idol. Hindi pa ubos yung ulam. Tingnan nyo mga idol, oh, hindi pa ubos yung tilapia, yung kabaak lang. Tapos may gulay pa tayo, ayan oh. Nabitin pa tayo mga idol. Sa susunod mga idol, dadamihan natin ng kanin. Nabitin pa tayo. Sobrang